Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang dapat na nga daw pong gumawa ng trade ang Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade ngayong off-season. Para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, isa nga sa mga rason bakit hirap pa rin nga po ang Miami Heat na makakuha ng kampyonato ng mga nagdaang taon sa NBA ay dahil sa napaka-inconsistent nilang lineup bawat season. Kung inyong ang napansin, napaka-unpredictable nga po ng kampanya ng Miami Heat since hindi nga po nila alam kung magiging competitive sila o hindi sa susunod na taon, gayong maliban nga kay Alec Burks ay wala na nga silang ginawang magandang move para makabawi sa pagkawala ng ilan sa kanilang mga key players kagaya na lamang nina Patty Mills at si Caleb Martin. Bukod rin nga dyan mga idol, bagamat man nga maganda ang ipinapakitang performance ng kanilang point guard na si Tyler Herro sa regular season sa pag-average niya ng 20.8 points ay bumabagsak rin naman nga ito sa tuwing naglalaro siya sa playoffs. Yes, isa nga ito sa mga nagiging dahilan bakit nahihirapan ang Miami Heat na makisabay sa ibang mga malalakas na team sa Eastern Conference. Kaya hindi nga nakapagtataka bakit may ilang mga analyst na nga ang nagsabi na kailangan na nga daw po ito na e-trade ng Miami Heat habang mataas pa ang kanyang trade value. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tinapos na nga ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade ngayong off-season. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, ayaw rin naman nga ng Los Angeles Lakers na gumawa ng maliliit na move na walang magiging epekto sa paglakas ng kanilang lineup. Sa katunayan, may mga teams rin naman nga sana na nag-alok sa kanila ng trade. Ang kaso lang hindi rin naman nga nila ito tinanggap since wala itong impact. At dahil nga dyan naubusan na nga po ang kanilang front office ng option ngayong off-season. Kaya sa huli ay nakapagdesisyon nga po sila na itigil muna nila pansamantala ang paggawa ng mga trade. Sa katunayan, ipinull out na rin naman nga po nila sa trade block ang ilan sa kanilang mga manlalaro kagaya na lamang ni Jarred Vanderbilt na ikinonsidera nila na e-trade ngayong off-season sa kagustuhan ng kanilang team na makapagpalakas ng kanilang lineup. Yes, maski si Vando nga po ay hindi nakaligtas sa mga ginagawang trade ni Rob Pelinka. Mabuti na lamang nga at nagbago bigla ang isip ng Lakers at mas ginusto na lamang nga po nila nabigyan ulit ito ng pagkakataon na patunayan ang kanyang sarili sa inaasahang pagbabalik nito sa kanilang kupunan ng mas healthy at mas malakas kumpara last season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.